Hello, hello, hello! Hello Philippines! Hello world! Panibagong buhay, panibagong pag-asa. Ito po si Ka Labs T V Vlogs na sa inyo'y bumbati. <laughs> Charot! four thirty ng hapon, umalis kami ng bahay upang sumamba. Di ko nabidyohan habang bumaba kami ni Ka Jerome sa hagdan. Wala kasing kukuha ng video. <laughs> Kaya dito na lang sa kapilya. Kaso lang, pagkatapos pa ng service, <laughs> bawal kasi sa loob. Every Wednesday na lang ako sumasamba. Sumasambay ako, sumasabay ako kina Ka Jerome at Ate Seni para isang punta lang, isang punta na lang dito sa kapilya. Kasi kung Thursday pa ako sasamba, masyadong aksayado na sa gasolina. <laughs> Charot! Hindi, kasi si Ate Seni at Ka Jerome e tutupad. Si Ate Seni mga awit at si Ka Jerome noon po, diakono. Naghihintay na lang ako kay Ate Seni kasi meron pa akong doktrina. Matatapos na nga pala ako sa doktrina mga kalabs. Anim na pag-aaral na lang. Yehey! Oo, anim na, anim na pag-aaral na lang. Tsaka may pagsisiyasat. Pagsisiyasat ba yun? <laughs> Si Kajabs ang ministro ng kapilya. Magaling siyang, magaling siyang ministro. Maiintindihan mo ang nais ipabatid sa tao. Binigyan nga ako ng polo ni Kajabs. Ang ganda ng polo, dalawa ito. At may magagamit na ako sa pagsamba. Mas maganda kasing tingnan kapag kahalintulad ka ng iba. Hindi kagaya ng suot ko. Pero pwede rin naman. Ako nga lang ang naka-polo shirt. Nasa office kami dyan ni Ate Seni na, sa kapilya para pumirma ng attendance para sa doktrina. Ipinakikilala ko sa inyo si Ate Seni mga kalabs.
Magaling na mga awit yan. Ay teka, hindi nakita si Ate Seni. <laughs> Haha, Diyos ko po, Rudy. Laking pasalamat ko kay Ama at nakilala ko sila. Ayan si Ate Seni mga kalabs. Tawa nga kami ng tawa riyan ni Ate Seni. <laughs> Diyos ko po, Rudy, tingnan mo. Nag, nagtinitingnan pa niya yung puting buhok. <laughs> Ayan no. Maka, makapal na rin puting buhok niya. Ay nako. Dalayan ng kadalayan, dalayan ng pagkabata. <laughs> Napunta ako sa tamang relihiyon, ang Iglesia ni Cristo. Ayan, dahil sa umaga na, naglalakad ako, nag-e-exercise. Paulit-ulit. <laughs> Charot! Unti-unti nga lang. Wala pa kasi tayong pera eh. S S ko lang talaga. Pero hiningi ko na kay Ama na tulungan niya ako. Basta kapag hiningi mo kay Ama, mangyayari. Alam ko, hindi niya ako pabayaan. May tao na gagamitin si Ama para tulungan ako. Para matupad ang business ko. Alam ko, mangyayari iyon. Kaya ngayon pa lang, magpapasalamat na ko kay Ama. Siksik, liglig, umaapaw na biyaya. O paano mga kalabs, sa susunod ulit na mga, na mga vlogs, nabubulol pa ako. <laughs> Diyos ko po, Rudy. Ito po si Kalabs T V Vlog na nagsasabing, paalam, bye-bye, see you!